Narito ang step-by-step guide sa pag-rescue kapag merong nalulunod sa DIY. Do it yourself.
Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY Do It Yourself.
Kahit hindi tag-init, nakasanayan na ng mga Pilipino na mag-outing basta may okasyon. At karaniwan dahil sa sobrang excitement o dahil nakainom, may mga insidente ng pagkalunod. At ayon sa mga eksperto, hanggang 3 minuto lang ang itatagal bago maubusan ng oxygen ng utak, tumigil ang pagtibok ng puso o mapuno ng tubig ang baga. Kaya narito ang mga hakbang kung sakaling makakita ka ng taong nalulunod. Una, maaaring gawin ang extension technique. Mag-abot ka ng mga bagay na pwedeng kapitan ng taong nalulunod. Ikalawa, gumamit ng throw bag kung merong available. Maaari ka rin namang gumamit ng salbabida at floaters o di kaya galon ng tubig o mga boteng plastic. At ikatlo, kung walang maibigay na pampalutang, maghawak kamay at abutin ng biktima. Mas mainam na wag nang lumusong sa malalim kung di naman pala marunong lumangoy. At kung nakainom na, pahupain muna ang tama bago ka magpatuloy. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.